Malawak na palayan. Wow! Hindi akin yan. <laughs> Malawak na palayan ang inyong nasisilayan. Ngunit, ang hinaing ng ating mga kababayan, taasan niyo naman ang presyo ng palay. Yan ang hinaing ng ating mga kababayan, mga Pilipinong magsasaka na sa bansang ito ay inaapi-api lamang. Lahat tayo magugutom kung ating pabayaan ang sektor ng agrikultura. Kaya po, panawagan ko po sa mga opisyal, malapit na po ang eleksyon. May mga politician na ang kanilang plataporma ay agriculture. Sigurado ba kayo na yan ay inyong tutuparin? Mayroon ba kayong malinaw na plano para sa ating magsasaka? Matagal na nating problema yan dito sa bansang Pilipinas. Paminsan-minsan, tuwing harvest season, napakamura ng palay. Pero napakamahal ng mga pataba na kung saan isa rin yan sa mga problema at hinaing ng ating mga kababayan. Saganang palayan, ngunit ang may-ari niyan masama ang loob dahil bibilhin lamang ito ng mura, luging-lugi na daw sila talaga. Yan ang hinaing ng ating mga magsasaka dito sa Nueva Ecija, na kung saan ang pangunahing nagsusupply ng bigas sa Pilipinas. Sana nga po, pagdating ng panahon ay laging panalo. Kaya nga po, ang hiling ko sa ating pamahalaan at sa mga politisyan na may plataporma na agrikultura, tulungan naman natin kung kayo ay papalarin. Tulungan naman natin ang ating kababayan kung paano naman makaahon sa kahirapan ang ating mga magsasaka. Paano na lang kaya kung wala sila? May makakain kaya tayo kung wala sila? Saan tayo pupulutin? Magugutom tayo, mga kapatid. Magugutom tayo, mga kapuknat, pag walang magsasaka. Paano na ang pagkain natin kaihapag sa pagkainan kung wala ang ating mga magsasaka? Itong mga palay na ito, mga kapuknat, ay maihain natin sa ating mga pagkainan. Kaya po, ako'y nananawagan, taasan ang presyo ng palay nang sa ganun, ang ating mga magsasaka ay masasayahan naman. Wow! Pero sana naisip din natin gaano kahirap ang naranasan ng ating mga magsasaka sa ganitong status na ilang araw na lamang ay aanihin na, mga kapuknat. Maraming salamat po at suportahan natin ang mga politisyan na mayroong plataporma sa agrikultura, malinaw na plataporma sa agrikultura, at hindi lamang ito chika-chika tuwing eleksyon, pangako tuwing eleksyon para manalo lang, mga kapuknat. Maraming salamat. Mabuhay po ang mga politisyan na mayroong plataporma sa agrikultura. Mabuhay po kayo.